So ingani ang itsura sa yuta guys. Mm. Pulbos. So muna tong agi. So pila ka minutes guys? So twelve minutes ingani kalapad. So mas maayo gyud nga basukan nato kung ingani pa magbuhol-buhol na siya sa atong blade. So dapat ingani ingana or kanang na nabaw pwede magyapon tiraw ni mani pero sige kag tangtang sa sagbot. So kung mububo ng sagbot, mas may walay sagbot na nabasukan na, mas dali na siya i-daro. So ingani ra guys. Ingani ang pasabot, magbuhol-buhol siya dani. Kalambot-lambot kung di nimo basukan or kung di nimo trima ng sagbot. Dapat trima nimo sagbot. So ingani ang itsura sa yuta guys. Mm. Pulbos. Ah, pulbos siya. So kung ikumpara nato sa daro, lahi rang agi sa daro.
Pero dili ka kapuyon. Kay ang kabaw may maghago. Oh. Tulod ra kag kabaw. So mo ni atong atong gi gamitan og microtiller, tawag ana microtiller. So mas paya ni kaduaon nimo ning kaagi, pwede naman kasa. Pero medyo lalom-lalom pud siya. Kani lalom naman ni siya guys oh. Mm. Lalom na siya oh. So kana kani dani sa kaadlaw. Nabuhat nato ni. Ni-plat din nato. O kani nga mo na siyang microtiller. Oh, mo na siya. So makita nimo ngani siya ka powerful. Gamay-gamay siya. Pang mini farm lagi siya kay kanang dili ka kapuyan ba. Ang mga tamad, mga gustong easy, kani may easy. Bisag bisag udto, pwede siya sa udto. Pwede man siya kailangan og kuan, tubig sa kabaw na ato pandaron. Pwede na siya sa kamot. Oh. Muna yung dagan. Isa ka kamot guys, isa ra ka kamot. Pero kaya ato i i-demo. Oh. Muna siya oh. Makontak guys. Ngana ra siya oh. Bungkal ginang yuta guys. Kaloto nimo kalot gid siya. Oh. Oh. Muna atong kuan oh. Kalot gid siya. Ang dagan. Oh. Oh. Labong na guys. Oh. Ano siya? So isa ka kamot. Kita nimo. Effective gid siya para sa kuha. Ang maintenance ani diaphragm lang, pwede po lang yung diaphragm. Oh.
Gwapo guys oh. Ang pagkuan to sa sagbot, kung magbara kani gwapo mo ipangtangtang sagbot. Kani. Murag gabas yang kuan ba? Gabas man ni gabas. Ano? Mo ana nimo. Mo iga anana nimo para makuha ang sagbot ba? So nga na nakadali. Kung mo, mo labo ang sagbot, muungot man na siya. So ano mo idea guys? Kung mo yung mini farm, wa mo lingaw. Lingaw-lingaw ra ni ato. Oh. Bugnaw mo gud ni, gwapo. Gwapo magtrabaho kay bugnaw ba? Oh, atong strawberry oh. Atong gikuha og dahon. Mga runners kuha na to. Ang mga bunga oh. Tara. Unya harbisa na po nato na. Nag-harvest ko na itong niaging adlaw. Hinog na pod. Okay. No. Oh. Una mga putos. Madi na ta sige balaka sa insecticide. Kana pangkuan ako nag runners guys. Kay tanom. Kani mo na itong bago. Tanom na to nila niyo. Itong mga spare na to ng mga runners. Ma-expand sa ta. Oh. Kani ingani gini siya itsura. Hinihini ra na siya recover. Ingana gyud na didto. Oh. So okay na guys. Para na lang mo idea. So kung gusto mag mini farm, P M na mo kay pwede mo mag mini farm. Tudluan mo. Dito atong batatas, harbisono na. Kani three thousand square meter kaya ra sa idaro pero di pa nimo hotbon sa isa ka adlaw. Kani mga isa ka adlaw sakto lang para di kay kapoy. Lingaw-lingaw ra man ni ato. Ano pa sagbot to kana na pud sunod. Mana?